Ako nagpapasalamat kay Tata Kiko kasi yung mga problema namin mag-iina na-solve na, nagkasundo-sundo na kami lahat, naging maayos ng lahat. Ganun po yung inihingi ko sa kanya na tuloy-tuloy na po yung komunikasyon namin ng mga kapatid ko din, maging maayos na rin kami. Kasi dati hindi kami nagkakatawagan, ngayon maayos na po talaga. Dahil hinihingi ko po lagi kay Tata Kiko. Tuwing magsisimba ko siya, ang kaunahan kong pinupuntahan si Tata Kiko. Nagpapasalamat ako at binibigyan niya ako ng liwanag. At yun, pagpapala ng mga anak ko dahil naging maayos yung trabaho nila. Yun lang po. Salamat kay Tata Kiko.
Nagkakaroon ako ng pag-asa na magpatuloy sa buhay sa tuwing nagsisimba ako at mas nagiging hopeful ako na may patutunguhan pa ako dahil nakilala ko siya.
Ang pag-asa ay nagmumula sa Panginoon Jesus. At yun din ang nakita ng ating Panginoon at ni San Francisco, no? Ibinigay dito at binahagi niya sa kanyang mga kapatid sa orden, lalong higit na rin ang pagkakaroon ng pagbibigay pag-asa sa bawat isa, lalo na doon sa kanyang bayan sa Asis, no? At lalo dito ay ipinakita na ang simbahan ang pag-asa ng ating pananampalataya. At yun yung napanaginipan ni Pope Honorius III na isang lalaki na naka-brown ang nakataas ang kanyang kamay sa naguguhong simbahan. At yung pag-asa iyon ay hindi natinag dahil ito ay pinakita ni San Francisco sa pamamahagi ng mabuting balita sa kanyang bayan. Ang pagmamahal sa kanyang mga mahihirap, no? Kaya bilang isang Franciscano, sabi nga ni San Francisco ng Asis ay ngumiti. Bakit? Sa simpleng ngiti ay nagbibigay ka na ng pag-asa ng mabuting balita sa ating Panginoon. Pax et Boom.